Hi! Welcome na naman sa panibagong vlog. Update muna tayo. Wala tayong mga upload ngayon. So, ayun. Si Missus nagluto ng fried chicken. At kanin, syempre. Tapos hipon. Eh, wala kaming kasabaw-sabaw. So, naisipan kong maggawa ng ano, corn at crab. Ayan. Meron kami ditong sweet corn. So, dudurugin ko lang siya. At sana meron pa rin kaming ano, alige ng crab. Hmm, may mga isda dito. Ayan ang ginawa namin sa freezer namin, no? Ito yung isda, dito yung karne, at dito yung mga ano. Ito, katulad nito. May ice cream tayo ditong sulit. Hindi ko mabuksan. <laughs> Hindi ko mabuksan to. Hindi ko mabuksan. Ayan. Ayan na. Wow! Salted caramel. Favorite namin dito. So, dito tayo sa isdaan. Ayun, sakto. Meron pa tayong dalawa ditong alig eh. At gagawin nating soup. At tamang-tama, kailangan ko dito ng dahon ng nung tinanim ko, sibuyas. Ang problema ay wala tayong gonteng. Ayun, gonteng. Hindi ko alam kung malinis na to. Parang malinis na. Mabango na eh. <laughs> Kuha muna tayo ng ano, onions. Lagay natin dun sa soup. Ito yung update ng aming mini garden sa terrace. Tingnan nyo ang bulaklak ni Missus ah. Ayan. Kaya kami may tolda. Eh, etong ano na to, bulaklak na to, pag naaarawan, nanlalambot. Kaya, ayan, may taklob siya ng tolda. So, ayan. Tingnan nyo yung tanim ni Missus na kamatis. Okay na. So, ito yung una kong tinanim na sibuyas. Medyo namatay siya. Ayan na. Dry na dry. Ito naman yung pangalawa. So, dito tayo kukuha ng panlagay doon sa ano, Sa crab and corn. Yan, okay na yan. Hmm. Focus. Ay mag-focus ang ating camera. Okay lang yan. Ito yung kalamansi namin. Namumunga na rin. Ayan ah. Sulit na sulit yan, di ba? So yun. Papatuloy ko na tong aking crab and corn soup. <laughs> Durugin ko lang to. Yan, durugin ko lang yan. Hindi ko na i-blender. Ganon din yan. At ayun, tinatadtad ko na rin ang crab. Medyo maingay kasi. Medyo frozen pa. Eh para sa akin, mas masarap gayatin yan pag frozen. At least hindi dumudulas na. So yun, gayatin ko na rin to. Ayun, nalagyan ko na rin ng itlog. At syempre, lagyan natin ito.
Anong ganda rin? Mga kumain sa kanila.
Yun, ready na. Meron na tayo ng crab and corn soup. Ayun, ready na ang aming hapunan.
Mm.
Fried chicken ni Missus Siyempre, ang soup, crab and corn. Food trip na naman tong bata na to. <laughs> Ah, may chicken pa pala dito, yung kanina tanghalian. French fries nung kahapon. At ito yung tanghalian din namin. Pasta yan. Eh, ubos na yung pasta. Natira na lang yung hipon. So, ayan, kain na na. Whew! Ang lasa. Sarap. Mm. Ang init. <laughs> Okay na. Kain na tayo. Yan, thank you Lord. Kain na na.
Mm.
Ingay ni Posti. Hey, Posti! Dito ka. Ang ingay niya. Tinatahulan niya yung aso sa kapitbahay. So, ayun, kain na na. Thank you Lord. At sarap naman yung pagkain. At super happy pala tong bata na to. Oh. <laughs> Kasi last day niya na bukas. Last day na bukas ng school niya. And high school na siya sa susunod. Di ba? Ang bilis ng araw. May high school na kami. Yung isa, may ano na, tapos na ng college. Yan, ayan ang sasabi sa inyo. Hindi importante yung may napundar ka, kung ano man napatayo mo, importante. Importante rin yung napag-aral mo yung mga anak mo, napagtapos mo, syempre. Sasabi ni rin nila sa mga anak nila eh na tapusin din nila yung pag-aaral. So, ayan. Last day na!
Di ba?
<laughs> Mas mahirap naman yun. <laughs> Susunod, high school. <laughs>